Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Magre-react na naman tayo at magko-comment dito sa isang viral issue regarding pa rin ito sa ating best actor dyan sa Senado, si Senator Robin Padilla. Tungkol pa rin ito sa kanyang pagkontra sa contempt to arrest etong si Pastor Apollo Quiboloy. Marami siyang rason na sinasabi, guys. At ang isa sa rason niya is itong pagiging hero daw nitong si Quiboloy dahil siya lang ang lumalaban dito sa NPA. So, di ba si Quiboloy is ang advisor ni Duterte? Pero ba't ang sinasabi sa report, si Duterte ay close sa NPA? So ano yun, magkakontra sila? Wala namang kumwe-question sa kabutihan ni Quiboloy, diba? Wala naman talagang pinanganak na masama. Ang kino-question natin dito is yung mga masamang ginawa ni Quiboloy. So anong gusto mangyari ni Robin Hood? Hero si Quiboloy? Kinakalaban niya ang New People's Army? Pwede na siyang magbenta ng mga bata? Pwede niya nang gawin yung mga ginagawa niya sa iba? Dahil hero siya? Ganun ba ang gustong palabasin nitong si Robin Hood? Nasaan ba ang utak nito? Ang tanong ko nga, paano ba naging senador to? Na smart magic nga ba talaga? Nakakainis lang pong mag-isip. Kasi dapat yung mga taong nandyan sa Senado, handang tumulong, hindi handang mag-question. Ang sabi kahapon sa report is, sinabi niya na nahihirapan silang magpaliwanag, nahihirapan silang mag-explain kung bakit sila kumukontra. At bakit sila ang nagpapaliwanag. Eh kung hindi na nila kinontra yung contempt to arrest itong si Quiboloy, eh di dapat nandyan na siya ngayon, nagpapaliwanag na siya. Hindi na sila ang nahihirapang magpaliwanag. Anong nangyari? Tingnan mo, pumawi si Ejercito ng pirma kasi alam niya kung ano ang tamang gawin. Tingnan mo ang Department of Justice, anong ginagawa? Gustong-gusto na siyang ipakulong kasi matibay ang mga ebidensya. Bakit ba kailangan natin kumampi sa mali? Utang na loob. Yung utang na loob po, hindi binabayaran yan ng kasamaan. Binabayaran yan sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Sana po isipin nyo yan, Mr. Robin Padilla. Nasaan po ang utak nyo paggamit ng mga batang wala sa tamang edad?
Kung kayo si Quiboloy, gagawin nyo ba yon? Sana ilugar nyo yung sarili nyo sa kanila. Tanungin nyo kung ano yung tamang gawin at dapat gawin. Hindi yung kontra lang kayo ng kontra, may masabi lang kayo.